Lingon wen.
Ano po nararamdaman niyo?
Minsan po nanginginig po ako, tapos naninikip po yung dibdib ko.
Okay. Ilang araw na yan? Matagal na ba? O...
Simula nung
Yung kamamatay lang po ng apo niya.
Okay.
Ya ay ba, bulan na ay ba.
November 17 lang po siya
Yun.
Ah, November 17
pumanaw.
Ito lang apo.
pumanaw. Okay. Tapos,
Pero itong sakit ko po, matagal ko na po ni iniinda, opo, taon na.
taon na. Oh, okay. So, ganito ha, may kumukulam sa'yo, dalawa. Aalisin ko yan at ibabalik ko sa kanya at patayin na natin para hindi ka nabalikan ha.
Ay na kami kaan ko. Ano?
Tulungan mo ang sarili mo. Sabihin natin kay Allah, Allah, tulungan niyo po ako. Alam ko po gagaling ako sa iyo, Allah. No? At yung ako bilang isang Muslim, ginagalang ko po kayo.
Ndo, maraming salamat.
Maraming salamat po.
Kasi isa lang naman po ang Diyos natin.
Oo, oo.
Si Allah ang makakapagpatunay na gagaling ka.
Inshallah po.
Na, awi na ha.
Hindi ako. Si Allah lang ha.
Apo.
Sige, aalisin ko yan.
Na, dua na hinang niya.
At hinihiling ko kay Allah, ang Panginoong Yahweh, na gumaling ka na.
Dua.
Okay, pa po dito. Dito lang po, pa.
Paano lang pariyatain tape no?
Dito lang po, dito lang. Sandal. Yan, ganyan lang po. Sa sandal yan. Okay, ha? Ito, papel lang ha.
Ah, na kami kaan.
Papel lang. Aalisin natin yan. Dalawang kumukulam sa'yo.
Astagfirullah. Inangkap lang ko luha.
Okay, simula tayo. Pikit lang ha. Satus, Arepo, Tenet, Opera, Lotas. Puh! Aalisin mo nilagay mo rito ha. Aalisin mo na ha. Gagaling tong babae ito ha. Ah, isa ka bang Muslim o ano? Ah, marunong ka mangkulam. Gagaling na to ha. Ibabalik ko yung inilagay mo rito.
Gagaling, babalik ka.
Anong gamit mo? Manika? Ha? Manika? Ito, manika oh. Sa ngalan ni Allah, ng Amang Yahweh, tanggalin mo. Pag ganun, dalawa, dalawa, dalawa.
Dua tangan nuweng.
Sige.
Oo. Oo.
Sakit? Masakit? Ah, masakit?
Aha.
Sige pa, sige pa.
Oo.
Tanggalin mo lahat yan.
Oo, nilanan ko luha na.
Hindi ako na ano sa'yo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Gagaling na to ha.
Isi bujat tataria, way kinubul bay panginangin no makubo.
Ha? Sagot!
Huwag ka nagagalit sa akin, ha? Kilala mo ko, hindi? Hindi.
Kilala kita.
Sino ako?
Ikaw ang pinakamataas ako.
Ako ang pinakamataas. Mali, ang pinakamataas si Allah. Ha? Ayoko inaano niyo yung mga tao, ha? Mga Muslim na kapatiran, ha? Ayun, ayoko, ha? Baklas! Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat. Nanggigigil ako sa'yo.
Tanggalin ko na.
Sige, marami ka na pinahirapan?
Tanggalin ko na.
Ha? Marami na? Ha?
Sarang na, sarang na.
Ano raw, ano ibig sabihin?
Tama na daw, tama na daw.
Sarang na.
Ay, hindi.
Ayan. Oo, ana.
Ano mo muna, baklasin mo muna lahat.
Nilaanan ko limbaran na bumusta. Mako ito ni halaan.
Sarang na, sarang na.
Pamatawan daw nilibing yung kaluluwa niya.
Sarang na. Sarang na. Sarang na.
Wala na daw, wala na daw.
Sarang na. Wa inalaan.
Tinang.
Meron pa, tanggalin mo lahat.
Aray, aray, aray,
Meron pa, meron pa. Nakikita ko eh.
Meron pa daw.
aray, aray,
Ano
Sige, baklas,
ano.
yagi ko no?
baklas.
Aray!
Kahit saan tayo, ha? Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humihingi ako ng basbas sa iyo, napatayin kong gumagambala sa babaeng ito. Saan ito?
Sarang na.
Adal!
Na, kumusta? Alaan na po ilo.
Nani lagi dakani.
Tangagad kaniling ko na.
Pangalan nito?
Uwi na po.
Pangalan ni Jesus, Winat. Balik. Tete, tete.
Babalik normal na ilo.
Okay, amen, amen. O, ito po yung sa'yo.
Tuhan ko, taban.
Okay na po, gagaling ka na po sa ngalan ni Allah. Sa ngalan ni Allah at ng Amang Dakila na si Yahweh, gagaling ka na po.
La ilaha illallah, Tuhan ko.
Pamatawan ba pangainangan niya ito?
Gagaling ka na po.
La ilaha illallah, ito marayang.
Sibujat tiriya. Sibik. Nambal na ko ilo.
Madam, painumin mo siya, damihan.
Oh, painumin na kato nga.
Sige, inom na.
Illallah, Tuhan.
Alaan na ko ilo nga man nal ka maapo.
Wala na, uya, wala na. Umano na po yung kaluluwa mo, okay na po.
Alam na ko. Oh, na imbangayat na ilo babu musta si na ilo.
Nino ko kabira. Ito mabira.
Niya ito nga oh amen.
Okay, shout out sa lahat.
Amen nal ka ngo kami ba ito.
Ito si Apo Chalyn. Meron tayong mga kapatirang Muslim na nagpunta rito.
Amen nal ka rayang.
Kapitbahay lang din, area ng Kalapakuan. Pakihawak lang po, madam. Ito yung takip. May sasabihin ako dyan mamaya. Shout out sa team Apo, kay Apo Rap, Apo kay Apo Marvin. Mga member po ito ng Team Apo.
Masuk kita mula.
Kay Ma'am Melo Ligario, kay Apo Rosita, at saka kay Sis Maika.
Kaya na si na ilo.
Shout out din po sa bumubuo ng Team Supremo, Bacolod City, Silay.
Why mapamutawan bay kinubul
Mga magigiting na liwanag na manggagamot po yan. Laban lang tayo. Magandang umaga.
Atog bay pangahinangan niya sa si bujat tiriya makubo.
Puh!